Ah, maayong gabii inyong duha sa nga ninyo.
Imalin. Leia.
Ah, taga dis mo nganong naabot mo sa
Taga San Jose. Wala na po may taga San Jose.
Taglaag.
Huwag kayo iiyak.
Then galaglaag ra sad.
Kanang nabisi mo sa eskwela?
Busy kayo.
Um, kumusta man kinabuhi inyong duha?
<laughs> Wala, chill chill lang ang buhay.
Sana all.
So na all chill chill lang.
Ay, matik.
Ah, kanang ikaw na ko matanon, single ka or taken?
Taken.
Ikaw.
Sing single na lang.
Nganong gaduha man?
Sa tira, single man jud ko.
Complicated.
We don't care. Just for the game.
Complicated.
Pero na kay ka-char-char.
Wala na.
Wala na.
Wala.
Nga naman.
Wala ra sad.
Hindi ako naniniwala.
Um, ikaw na kanang on, ah, taken ka no? Na. Kanang kumusta man kinabuhi nga nay uyab?
Dungdungos mo. <laughs>
Nga naman, nga naman.
Kanang kuan. Okay ra man noon pod. Pero stress lang. <laughs>
Nganong stress man?
Kanang badlungon. <laughs> Maka-stress yung pagkabadlungon.
Okay ra na eh. Basta ang importante kanang istoryaan lang nimo ang friend ano ba? Di ba? Sakto ko no?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Istoryaan. Basta ay para lang di lang makuan ba? Di lang mag-away nga di maabot sa buwag no. Mayo man gina og naay mga problema, mas may jud effects na, di ba? Sakto?
Sakto.
Correct. <laughs> Ikaw, ikaw, ikaw.
Correct na lang. Sakto, correct. Ay,
Kanang kanang nganong nag nag I mean nganong gipili man nga magpaka-single?
ang ngani man gud na mao ang gipili nako pag single kay ganahan ko peaceful. Yes. Peaceful life.
Og naa day uyab kuan dili day mahimo nga I mean mahimo day gubot ang imong kinabuhi ana.
Mm, para nako dili man sad noon. Di lang jud ko ganahan nga maabot sa time nga kana bitawng mag-away-away na.
Away, buwag sakitan ra no.
Yes. Yes, tinuod.
Pag di magkuyab-uyab.
Ang galing! Ang galing!
Mao bitaw jud. Mao bitaw tinuod jud tinuod.
Para crush crush na lang sa asa no, sa asa.
Yes.
Sakit man gyapon na.
Ay di ay di man siya sakit.
Oo, dinala ko po.
Kay paghanga raman. Ala.
Ala.
Pero og makita ka sa imong crush nga nay crush lain sakit na eh.
Sakit jud pud.
Ah?
<laughs> Dawat mo na lang.
<laughs> Oh. Ah, before ta mahuman be, basig na mo'y ganahan i-shout out.
Ah, shout out ko sa video.
Dini Santiago, Pangilinan.
Ah, gableta.
Yeah, charot.
Mora? Classmate niya, classmate. Mama, papa.
Ikaw sana. Ha? Ikaw sana.
Shout out sa akong uyab diha. Ay,
Sabayan mo kami ngayong paangat, huwag ka nang mag-alala. Kami bahala sa'yo, tatawa.
Ikaw, wala na?
Wala na. Tara.
Salamat, salamat ah. Salamat.